Hello guys, good morning. Ayan guys, welcome back sa aking channel. Si SiteOne po ito. I-flex ko lang itong munting bahay kong pinapagawa na unti-unti ko lang siyang pinapagawa kasi wala tayong budget, guys. So ito, bumili ako ng mga kawayan online at pinabakod ko siya. Ayan, pansamantala lang silang bakod at pinalagyan ko sila ng paikot na CCTV at warning na rin. Tapos pinataniman ko siya ng mga snake plant at saka mga lemongrass. Gandang-ganda ako sa bakod. 250 na kawayan ang binili ko online. So, ayan siya, pansamantala lang. Tapos itong nakaawang dyan, nandyan kasi yung metro nung tubig. So, para makita nung taga-reading ng galing sa water district. So, ganun ang ginawa nila. Ayan, may mga warning na may CCTV, 24 hours naka-recording. Tapos, ito guys, mga halaman to ng nanay ko. Pero umuwi na siya sa Bicol kasi wala siyang kasama dito sa bahay. Nag-iisa lang siya at medyo may edad na. Tapos itong basura naman ito ay every Wednesday dumadaan yung truck. So hinihintay namin. Tapos ito naman pinagawan ko siya ng pansamantalang screen. May mga tanim ditong lemon, kamyas, kung sari-sari. Tapos itong mga gilid na to may mga tubo. Yan, automatic washing machine. At ito naman yung aming bunso. Ayan, ang tawag niyan sa akin ay Mama Gigi. Kasi ang palayaw ko Gigi. So ang tawag niya sa akin Mama Gigi. Ayan. Anak yan ng aking anak-anakan. Dalawa sila na pinagkakatiwalaan ko. Oh, ayan, mga dadalhin nila yan. Yung isa kasi sa Bicol, yung isa kasi sa Antipolo. At parehas ko silang binilhan ng lupa at parehas ko silang pinapatayuan ng bahay kasi nakakatulong sila sa akin, kaya tinutulungan ko din sila. Ganun lang. Kapag ako tinulungan mo, tutulungan din kita. Yun din ang ipapalit ko sa'yo. Eh, nakakatulong nga ako sa ibang tao. Kayo pa kaya, kako, na nakakatulong sa akin. Kaya, ayan, tuwing kailangan ko sila, pumupunta sila dito sa bahay ko. Sila yung nag-aasikaso, sila yung nagpapagawa. Dahil kung wala sila, hindi ko to magagawa <laughs> dahil malayo ako. Tapos yun guys, gagawan yun ano, hagdanan. At ito naman yung munti kong ano, lutuan. Tapos meron din dito sa labas. At yung naupa sa akin, may kwarto dyan sa bandang kanan. Yan, kwarto niya yan. Ito rin yung CR niya, kusina niya. Tapos, ayan, may lababong maliit. Meron din siyang washing machine.
No, ayan yung hindi pa tapos na finishing. Ayan, may frigidaire siya. Pinagamit ko yung ref ko. At ito yung pintuan niya. Tapos may katabi siyang bayabas na puno na sobrang tamis. Sobrang tamis. At dito sa bandang kanan, mayroon diyan ano pinagawa kong deep well para kapag nawawalan ka ako ng tubig, eh, hindi kayo mahirapan kasi may mga naupa sa akin, na ilan-ilan din silang naupa sa akin. So, ayaw ko silang mahirapan kapag walang tubig. Eh, madalas kasi ditong walang tubig eh, kaya nagpagawa ako ng deep well at gumastos din ako ng mga 50,000. At ito naman guys, ito yung last na nabili kong lote. Ngayon-ngayon ko lang to nabili. Yan. Corner ulit siya. Bali, pang-apat ko na siyang lote dito. Ang isang square meter nito ay 7,000. So sabi ko dati, nung nandito pa yung nanay ko, tinatanim-taniman niya yan. Sabi ko, sana mabili ko to balang araw. So, yun nga guys, nabili ko siya. O, dati marami siyang mga tanim diyan, mga tanglad, kung ano-anong mga tanim. Ngayon, yung mga dumadaan, basta na lang silang kumukuha. Yung ibang nadaan diyan, basta na lang silang kumukuha na akala mo ba sila yung nagtanim. Kaya ngayon na nabili ko na siya, pinalagyan ko siya ng bakod para kapag nagtanim-tanim ka ako kayo, yung ibang naupa sa akin, mahilig magtanim. So, hindi ka ako mapipitas yung inyong mga bunga ng inyong mga tinanim. Kaya pinalagyan ko siya ng mga barbed wire. Paikot yan, barbed wire. Tapos, sabi ko, barbed wire, tapos bibili ako sa Lazada nung kulay green na screen hanggang taas para talagang safe yung kanilang mga tanim, hindi rin makakain ng mga kambing o kaya manok. Ayan. Oh, so, ito guys. So, awa ng Diyos, nabili ko siya. Dati pangarap ko lang siya, ngayon akin na siya. Tapos yung katabing building na may pinturang puti, akin din yun. Paupahan ko yun guys, yung doon nakita nyo. So, ayan, oh. Masisipag tong mga to eh. Ayan. Kaya, binilihan ko sila ng ano, ng lupa. Ayan, pinapatayuan ko din sila ng bahay. Kaya, yung sa akin, kaya unti-unti kong pinapatayo kasi, ano, parang dinidivide-divide ko ba, imbes na ipatuloy-tuloy ko yun ng bahay ko. Ito guys, oh, akin din yan yung building na yan. Imbes na, ano ba to, ipatayo ko ng diretso yung aking bahay, hindi. Kasi, ipinapaayos ko muna yung sa kanila. O, pag mayroon naman ako, sa akin naman. O, tapos, hati-hati lang kami sa budget ng pera para parehas kami masaya. Kasi natutulungan nila ako, eh, dapat lang naman na Tulungan ko sila. Ganon. At mapagkakatiwalaan ko talaga tong mga tao na to. Sobra. Kung wala sila, hindi ko to magagawa. Sila lang talaga yung aking pag-asa na talagang mapagkakatiwalaan mo. Kaya naman yung pagtulong ko rin sa kanila, walang ano yon, walang halaga sa akin yon. Di bali nang ako mismo ang medyo hindi mo na magawa ang bahay, basta magawa rin yung kanilang bahay. Tapos dito guys, sa aking bahay, marami dyan mga kahoy. Mga binili ko pa yan sa Bicol, yung mga yan. Nung maliliit pa, pinamasahihan ko sila 3,000 para itanim lang dito. Kasi gustong gusto ko talaga yung bahay ko na magkaroon ng mga prutas sa gilid. Kaya may mangga, avocado, kung sari-saring mga anong halaman. Tapos ang dami kong ano, kamyas, sobrang dami ko ng kamyas. Tapos ayan, may saging ililipat daw nila yan eh. Nilinis nila dati, ang dami dyan dumi eh. Nilinis nila. Ayan, may mga tubo, may mga sili. Ayan, sa gilid may lemongrass. Tapos doon medyo lumaki yung banda rito kasi nga nabakuran. Oh. Kasi nga lahat na corner kami, corner na. So sabi nung nagsukat, okay lang daw na medyo isagad namin kasi corner naman daw kami. So ito guys, ano to eh, pili at saka santol. Pinapakita niya sa akin na maraming bulaklak daw yung pili. Alam nyo, ano pa lang to eh, yung tanim na to eh, mahigit 3 taon pa lang. Pero ayan, nagsisipagbunga na. Tapos yung guyabano, ang daming bunga. Eh kaso nga, yung ibang nadaan, pinipitas nila, hindi sila nagpapaalam. Kaya ayan, may mga CCTV na, kapag kumuha sila, makikita ko. Makikita ko kasi, ano eh, may playback yung aking mga CCTV, malalaki yung kanilang mga memory card. Kaya makikita ko sila. So guys, hanggang dito na lang muna. See you on my next video. Maraming salamat po.